May kanang hapon kini tanan sa masuking tigpaminaw. Ning ining atong programa, kini ang atong kaguran. Handumanan sa unod ug panit.
Rodrigo Duterte.
Oh, buong. Napod mo'y angkol, papa, kuya, yawkol.
Unsa man po? <laughs>
Diba?
Mayong bunggag, this is your proud Bisdak boy, Chito Samontina. Ani ana sa programang Binisaya, CHITchatAtoNi. Palakpakan nato, Carlo Señorito.
Maayong adlaw or maayong hapon kaninyong tanan sa mga suking tigpaminaw ni ini atong programang kini ang atong kaguran.
Ah, ang pangutana siguro nako, Carl, asa man na nimo nakuha ng lahi-lahi nga mga tingog, Carl?
Actually, pag gawas na gyud nako kol no, nga mura bitaw pag anak pag pag kangkang ba murag dito na, unga unga uha uha.
Pag anak nimo, ana. Oh.
Oo.
Pero ang una biyang nailan sa mga tao sa imuha kay ang imuhang mga Doraemon nga videos.
Yeah, Doraemon videos.
Pwede mi nimo masampulan sa imuhang Doraemon mga nga tingog.
Sample. Oy, alam mo ba, ang tambal nimong ginahaplas mo ng herbal capsule, ang Dako Damador! <laughs> Oh, damulag, andito ka na naman, kunin mo ang gadgets ko.
Oy, Nobita, gusto mo sumama sa amin ngayon kasama ko sa Takasuge?
Ay, nabuit Nobita. Bokag ba ba? Mga anak ko eh.
Grabe, pero ko na tabi. Grabe ka talented ning tawhana ni.
Uy, grabe. Dali ra man taon na siya cool, uy.
Kani siya, unsa man ni natural nimo ni nga nigawas na lang ni sa imuhang pagkatao or nagitun-an gyud nimo ni Carl?
Uh-huh. Dati man gud kanang kuan pa ko high school, so hilig ko manggaya og kanang mga boses sa mama, boses sa teacher. So pag kanang namo sa isa ka classroom ba mo, ana din ko nga, okay, get one whole sheet of paper niya.
Ah,
Magaya gud ako ang boses sa among teacher.
sa teacher.
Tas muli din na sila like mo na dayon oh.
Ah, so how gyud ka mag-impersonate og tingog?
Oo, so dati dili na ko siya kaning nahibaan, wala ko kabalo ba nga it's a talent di ay or it's a kanang ginatawag siya nga voice acting or voice mimicking.
Yes. Pila ka buok tingog ang imuhang makopya, Carl?
Siguro mga 30 plus kung isa-isa ko nimo.
Wala, grabe, no?
Pero katong 30 plus, disclaimer, dili siya kanang katingog pero makuha na ko iya mga diction, the way siya istorya. So kailangan jud nimo kanang studyhan pud kaayo ang character.
So naa si Doraemon, si Telma, makmasundog nimo si Telma.
Ay, okay! Ragtala!
Wah!
O, sama mo diha di mo mang mata? Di mo mang like sa kuan?
Ah! Oh, di ba? Tapos naapay si katong Kaguran.
Pakikuan.
Ah, unsa to?
Kaguran si kuan, si Priscilla Raganas.
Handumanan. Ah, Priscilla, okay.
Oo. May kanang hapon kini tanan sa masuking tigpaminaw. Ning ining atong programang kini ang atong kaguran. Handumanan sa unod ug panit. <laughs> Napa na mga itong mga babae pa.
Grabe ka. Unsa man ba? Eh kanang mga actors, mga actors, oh.
Ah, kana, oo. Like, magsulti kag tinuod, Jun. Nagluib ka ba kanako? Oo. Oo, sa may luib. Di mo ako nagluib ka nimo. Sultihi ko, John.
Iro ba dai ang babae? Ah, Diba?
Kuyawa gyud nimo, Carl.
Murag musulod ra magud siya kalitkol.
Uy. Wala ka gikuha as voice actor sa Philippines?
Actually,
Okay.
Actually, last year, last 2022, I am one of the certified voice artist program, which is he is the voice master of the Philippines, si Pocholo de Leon Gonzales.
Oh.
Nakakuha kog free course, certified voice artist program ng CVAP. So nakagraduate ko na nakoy scholarship, na nakoy kaning certificate of I am a certified voice artist sa GenSan.
Certification.
And then at 2022, I am one of top 21 all over the Philippines.
Ay, wow. Nga voice actors.
Like, Yeah, but unfortunately, <laughs> But pero ko ana to kay wala na ko siya giadtog Manila kay syempre graduating student ko tapos ana and then gi-offeran ko nila ka na mag voice over sa kana mga Netflix or manguhag ka na mga clients like yeah.
Okay. So anytime pwede ra gyud pud diay ka kuhaon for project sa kanang pagkailangan mga voice artist murag ana. Oh, <laughs> kahilas.
Ah, social.
Kahilas gid na niya.
Uy, dili marag na. Ano ako mga kuan oy.
Kahilas gid niya. Pero nahisgot nimo ha kay graduating ka. So nakahuman na ka, bago lang ka na mag-college.
Nakahuman ko 3 years. So mas gipili na ko ang kuan.
Nakahuman ka 3 years.
So it's a kuan siya, dilemma siya sa akong life. Nasa opportunity tapos kung kuan to na ko opportunity, giisip na ko ba ang long term nga mangyari. Like what if pang kuan lang ni siya pang 3 months, pang 6 months. So asa ko bagsak? Ha?
Unsa man imong nahuman sa kolehiyo?
Ah, I am a mass communication student.
Ay, kuya, mao di ay.
Diba? Enable for you to speak, you have to listen. Enable for you to listen, you have to speak to a good communicator.
Ay, kuya. So nagmascom ka, asa ka nagmascom?
Charot, charot, no? Dara na sa Ramon Magsaysay.
Sa GenSan.
Sa Yes po.
Kay taga GenSan ka.
Oo.
Asa man mo sa GenSan, Carl?
Dara na sa Bukid-Bukid, Connell. Connell.
So sa bukid mo nagpuyo.
Ah, basically, yeah.
So dito ka nagpuyo. Kinsa may kauban nimo?
Sa tinuod lang, kuan lang ko kana ako ra isa sa balay dati, like 7 years kay kuan man kanang my mom is kaning kuan siya, aswang siya.
Ikaw isa?
<laughs> Ay, dili kuan siya kanang single mom.
Okay.
So siya ra nang ginabuhi ay ana, tas nakoy kanang little bro.
Wait lang, ikaw ray usa pero naa kay gialagaan nga manghod.
Like, nga siya ha. Like 7 years ko from fourth year high school to college. Nahuman ko college, ako ra isa sa balay. So tagaan ako kanang kuan sa mama kanang 500 para magkuan survive.
Asa man day si mama nakabase?
2 years siya dati sa Manila. Kuan man siya, naloko man siya agency. So nagkuan na po, nangita pa siya agency na siya, naka 2 years siya sa Manila. So mo mama, support siya sa kuha, pero it's kuan siya kanang, murag og kanang isang kahig, isang tuka ang atake ato.
So padalaan ka niyag 500, paigoon nimo.
Oh. Paigoon ako bugas, paigoon pagbayad tubig.
Pila man ni kaadlaw ang 500?
One week.
One week sa bugas, tubig, napay ka ng kuan, sud-an mo.
Na gikan ka sa arangan nga pamilya. Unsa man ni?
Gikan jud mi sa kuan kaning very poor gud kaayo nga sitwasyon. Kay dati pa lang tong single pa lang or kanang kuan pa lang, nabuntis pa lang ako mama. Taga bukid ang iyang parents. So from bukid mo ato kanang 5 year, 1 to I think 8 years old ko sa akong lola ko nagdako. So one of the kuan pod no kanang <laughs> uy, gani tayo muhilak. <laughs> Hindi to totoo, hindi to totoo. Like kanang kuan ba kaning one of the factor pod kung anong gusto ko kanang moasenso, kung gusto ko kanang kayahay gud nga kinabuhi tungod pod sa akong lola kay grabe pod ang iyang kanang kuan ba, iyang life dati kanang liman mo nang kanang butanganan og plato kay pila na ka years, mag 20 years na butanganan sa plato, napay kanang sud-an na mo permi, asukal, sud-an asin. Dati murag heaven na ang kanang kuan, dilata. Dilata, heaven na kayo sa mua, murag mayaman mi kay dilata. So nga na may era sa okay na ba na. So yeah.
Si Lola na pa, Carl?
Wala na si Lola. Eh mo og itong kuan gani pinaka saddest part pod sa kuan pod na kung kalos ako kanang nanay income, nanay mahatag sa pamilya, dito po siya nawala.
Oh.
Pagkawala niya ato ang pinaka murag kanang di ko na ko madawat kay nag-thesis ng ko ato ba sa city. Tapos mo to nagtawag ako ang pinsan, ay siya nga, "Dung, wala na si Lola." Ala ko, dili, iko ana, ika nang ihatod ninyo, bahalag magkinaon, bahalag magkautang-utang ta, ihatod na sa hospital niya. Wala na gid ako lola kay nakuan siya, naumod siya sa CR.
Ah, okay.
Oo, so dawat maabot jud ang kamatayan sa tao. So after that, pagkamatay ni Lola, dito na ang blessing. Like, nganong ingana man? Like, daghan yung question, like, nganong namay mawala sa pamilya kung kailan dito na ka magka-income, so dito na ka naka first na maka-travel na.
Pero unsa tong pangandoy unta nimo para kay Lola? Nga wala nimo natuman
Actually, akong gusto Ang pinakapangandoy lang gid nako, mailisan na iyang aparador, mailisan iyang divider, mailisan, matagaan siya kutsyon, pero igangan mo siya sa kutsyon. Makuan siya kanang ma tawag ana, malibre siya sa Jollibee. Kanay ana nga nagra Wala.
Natuman nimo wala? Nasayod si Lola nga murag may sikat-sikat na ka sa social media na?
Wala pud kay murag Ko wala siya kahibaw, kalit og butang og cellphone dira, tas kuan-kuan ako siya kanang mag joke-joke mi ana ana magkuan.
Wala sa siya kahibaw.
So mo na siya behind all of my sa all of my, grabe naman sa English.
<laughs>
Ano English oy? I was trying to communicate.
Likod sa imuhang kanang garaon nga mga contents.
Yeah, that's it.
<laughs> Oh, si pangalan ni Lola, Carl?
Ah, Lola Julia.
Si Lola Julia. Nag gatanaw si Lola.
Di ba na, no?
Oh. <laughs> Ay, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Ay, Dili, oy, happy naman si Lola guro sa akong life ron.
Sorry, sorry, sorry. For sure. For sure. Pero pila mo kabuk magsuon, Carl?
Dalawa. May step, may step bro ako.
Mo tong ingon nimo nga Katong gibantayan nimo, ana?
Mm.
Hantod karon ikaw ang
Hantod karon, oh, nasa balay. Pero nami isa ka adopted. Kay akong manghod naliwat po dai sa mo ang kay kuan medyo big kasing-kasing oy kay ako manghod na siya kanang classmate niya kaning kuan. Bag-o lang gud kabulag iyang pamilya. So iyang manghod na siyang mama, tas siya na siyang papa. So ala siya murag ako manghod di siya gusto ba nga makita nga kanang maglisod ana na. So giampo na mo kay gusto mo sa manghod niya ubano niya kanang ampono niya. Duha na sila dito.
Pili-pili edad si mong manghod?
Ah, 12 years old.
Oh, grabe, at a young age na na siya ingon ana nga kuan.
Ingana. So happy lang pud ko kay mabiyaan ako sila duha. Lihok.
Imong manghod lalaki, babae?
Lalaki.
Ano kuyawa uy.
Gani.
Istoryahan na sa nato ning imong pagka-content creator karon, Carlo.
Okay.
Unsa may mga naagian nimo nga mga pagsulay sa pagbuhat-buhat og contents man?
Tai. Charot.
Daan ko pag yun. Oo, tapos
<laughs> Kuan kanang naabot ang point pod sa kong content creation journey, like di ba sa content creator lisod man jud mag-shift og content kay like kini ang gilove sa tao, kini imong ilihis nga content. So ang gihimo na ko ato, gihinahinay na ko siya shifting nga magkuan ko magbabaihan kay mas mabenta man gyud og ang akong personality mas igat man gyud kayo ko sa social media pati sa personal.
Yes. Pero daghan ka transition eh, nag-Doraemon ka, tapos naghandumanan, tapos
I mean, Doraemon man gud na ako is nakuha nawala. Like naa ko'y 500,000 followers sa Facebook. So ang reason nga nung nag-shift gyud ko all over, like gi cut off gyud ako ang Doraemon sa ko ang content. Ang 500,000 ako nga Facebook gi-delete ni Meta kay na-confuse sila kay ako gigamit na pangalan is Doraemon. So tama nga pas pangalan ni Doraemon, tapos meron din ako mga branding na murag color blue pod nga mga t-shirt ana. So nagkakuan ba confusion ang nagka na-confuse ang Meta. So mo to pagkawala ato, like nalugmok gyud ko. Nana gyud ko unsa akong buhaton, pero salamat pud sa mga brands kay bisag nawala to git suportahan
Pero nagpadayon ka. At least naman gihapon kay TikTok nga community.
Naa gihapon.
So, oh, naman imo TikTok nga community.
Pero ang sakit gihapon og hinaya nga imong gi gahin ato 500,000.
Lagi kay sa Facebook man. Yeah, nya sa Meta na syempre na nabi monetization. So murag ano po oy, sakit oy. No?
Oo.
Pero mo lagi to nag Doraemon ka unya na kay mga contents nga murag katong mga Thailand Thailand kag inistoryahan.
Karon puto ko chinta.
Oh.
Ganon, ganon.
Kanang Thailand Thailand nimo, nang anong hawd man ka mo istorya? Kabaw gyud ka or kanang atik-atik lang yung mga words na imong gipanghisgot?
<laughs> College ko ug high school, hilig ko mo tanaw dati og kanang mga series.
Oo.
Katong mga series na to, na siya kanang intro ba? รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มี12ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ Diba, ana-ana.
Hawd
So kato siya mga kuan, mga tawag ana, mga lyrics ato or kato mga words ato, gina kuan ako siya, praktisan ako siya kanang paano siya i-apply sa personal nga kanang ครับรายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมครับ Ginabot pa siya crap.
<laughs>
So basically, yung mga ginahimo na ko nga kuan nga kanang mga storya nga Thailand, kanta. O kana Kong tu ti kau pe pen balik kong sarang kong peng manamaling map. Ya himo na ko siya magstorya-storya ko sa mga Thailandese dito sa Thailand. Kong tu ti kau pe pen sabay di mai. Ana ra na kol. No, pila ko mong uto-uto. Charot lang, guys, ha.
How do mo, no?
Willing ko magtuon. Pero kanang kapuyan pud ko kay mahurot ang time.
Go.
Bay pag kaning time akong gituon, gi content na lang ko ni. So ana pud oy.
So kani siya, presa na mag-travel ka sa Thailand, isa ni sa mga mabuhat na nimo to karon tungod kay pagka-content creator nimo.
Yes, cool. Grabe gud kayo ang blessing gud. Actually, cool no, katong pagkawala sa akong Facebook. So nagkuan ko, naglangi ko ato mga one month siguro. And then after that, kung katong mga gigamit yun ako akong mga nahibalaan sa kuan sa social media. So gi-apply na ko siya as a social media manager. So
Ah, so SMM po day ka.
Pero ako ang owner. Wala siya kanang faceless nga kuan ba? Faceless na page siya. So ikaw ang owner, ikaw taga-manage. So gihimo na ko siya without my face. So I am a kuan pod, ganahan pod ko mag-photography, ganahan ko mag-fashion.
Kuyawan nimo. Uy.
Ganahan ko. Na ko yan nga talent baka murag ga-crave gud ko kanang maging photography dati, photographer. So unfortunately wala man jud nako siya na pursue. So gihimo gikuan ako siya, gihimo nako siya page. So dito kanang gakuan ko, gapangita ko mga ma-feature na photographers, gapangita ko kanang ma-feature na kanang mga contents. Tapos mo to nag-boom siya. 800,000.
Kuyawan nimo, no. So unsa siya nga page, murag curated na contents? Unsa man ni?
Ba siya niche page siya? Tama ba na? Niche page?
Oo, Niche, niche, oo.
Oo, na siya yung niche, which is photography siya. And ang ako ang mga viewers is ibang bansa, which is taga-kuan. So,
Og isa na siya sa gahatag nimo og income.
yeah, that's is Mo tong pinakadakong income nako nga atake ko.
Kuyawan nimo.
Mo to akong pinaka na, di na ko kailangan mga good, di na ko kailangan magkanang pasikat-sikat.
Uy.
Di na kani ako passion ni.
Pero wait, balikan lang nako ha.
Ah, sige.
So posible ra gyud di ay nga kung kita ang tao maulawon, unya gamiton lang gyud niya iyahang talent. Di niya kailangan magpakita og nawong, makabuhat gyud siya og page, mudako ang followers sa page, niya makakwarta.
Mo gani Mo gani pinakakuan ako call kaning Yeah.
Pwede na ko makita, Carl.
Sige.
Di lang nato pwede isulti ha kay para kuan lang ba murag.
Ah, Bale mao ni siya ang kuan, feature ko sa
So ang pangalan sa page kay
Kinimpiri Hizabarahu.
Ah, mga kuan
Ga feature like mga post, paano mag-post, paano magkineme, ana.
Hala kuyaw, sa photography gyud di ay. How daw?
Diba?
Uy, so pwede ra gyud di ay.
Pwede ra siya cool.
So kaning pagkabuhi nimo sa isa ka bulan, pila may ma-income nimo, Carl? Kita-kita lang.
Siguro mga kuan, mga pinakanako to nga Pero
Dire na gyud nato masulayan kung unsa kahawd si Señorito Carlo sa pag-usab-usab sa iyahang tingog. Dawaton nimo ni nga challenge, Carl.
Sa karon.
Paspasay ni ha?
Ay.
Dire-diretso ni, paspasay ni.
Go call.
Okay. Doraemon.
Ah, Nobita! Di ba napiyok pa?
<laughs>
Ang tubol, lagi bola-bola.
Nobita.
Ah, Doraemon, nasa na yung gadget ko?
Ah, Shizuka.
Nobita, gusto ba sumama sa amin ngayon?
Mickey Mouse.
Oh boy, hello everybody! Miska, Muska, Mickey Mouse!
Ah, Stitch.
Sa baka, masuko. Oh, haramas labo, haramas. Ha, hotdog.
<laughs> Kim Arda.
Pag broken ako guys, wala na talaga. Pag bulag na yun yung, ah, mahal pa kita, balikan mo na ako, saan ako nagkulang? No, I'm not like that.
Ah! Bella Crawford.
Guys, sa tanan mga tumboy, kalihog lang, taas na kayo akong kuko.
Marimar.
Ah, Telma.
Kung sa man mga nilabhan ninhing ano wa pa man nakapilo. Ang mga hugasan wa pa ginakuan. Ambot talag pangon si Misyon nalagad ko ninyo patsa na lang ko. Wala mong tala.
Rodrigo Duterte.
Oh.
Buang. Yung mga nagdodroga, I tell you, may kalalagyan kayo sa akin. Naglahi naman akong boses ko.
<laughs> Okay. Ah, kani si Kuan, kini ang akong suliran. Priscilla.
May naganito na sa masukin tay paminaw. Ningini atong programa. Kini ang atong kaguran. Kung ako ang pasultihon, di gid ko masulti.
Ara na siya.
Jet to Holiday.
Nothing beats a Jets to Holiday. And right now, ang tambal magnahaplas gid ng herbal capsule. Basta radyo, bug.
<laughs> Kani, Puto Kutsinta. Ah! Uy, pwede na di ka Wala, how da gid ay nimo, Carlo.
Pwede, di ba? Ba ni, oy,
Grabe gid. Uy, palakpakan sa nato si Carlo, bi. First time ni sa chit-chat ato ni nga naay nag-ingon ana ba.
Oy. Uy, kul, uy.
Dili nimo kaya ma-impersonate akong tingog.
Dili mo kaya ko. <laughs> Nagsimula sa.
<laughs> Uy,
Lahi na wala ko.
Mura na man may precious.
Asa. Ay.
<laughs> Pasensya kaayo, kinahanglan na maputol ang atuang episode with Señorito Carlo kay ani ay miduol sa programa nato <laughs> kay manawagan. <laughs> Lain man kay nga pagkadora kay bungoton man niya. <laughs> Dora, oh, nganong naabot mong kami sa among
Hola, soy Dora. Can you see la canta la estramuloca de Parapata? Parapata? Parapata?
Lain na ni magnang Dora, uy.
Oh.
Uy.
<laughs> Ni-absent gay ko sa mong buhos.
Pwede naman.
Dora. Unsay may masulti nimo kay Swiper?
Swiper! Swiper, no swiping! Swiper, no
Ay, na Dora.
Misulod ka ganiya sa MERS. Nakaingon ani.
Oo, tapos nakakuan lahi po to siya nga atake na.
Oh.
Muna pag makita sa kuha, "Hi Dora." Nga anak po sila. Parang mga talang, mga anak po dito. Ano sila kuan?
Pero kaya gini mo, kaya nimo magpakita sa publiko nga ingon.
Oo, kaya cool. Kwarta na ni cool.
<laughs>
Ako isa dito cool. Wasig gusto ka.
Carl, daghang king salamat sa imo, ah.
Thank you kaayo ko.
<laughs> Grabe ka daghang. Grabe ka daghang salamat. So ingkara Uy, sa tanang mga gapangita og uyab ha.
Daghan jud kay salamat ko. <laughs> Manawagan ko para sa mga single, no. Ani anak ko para sa kung dili lang uyab ang inyuhan kanang makuha.
Dapat mo'y angkol, papa, kuya, yawkol.
Uy, Ginoo ko, Señorito Carlo sa programa ang Binisaya CHITchatAtoNi. Palakpakan na to.
Thank you.
<laughs> Salamat.
Thank you so much.
Uy, grabe kayo kapakit ni Dora dito.
Cool.
<laughs> Ali diri sure pakita diri sure.
Sherwin!
Ali diri pakita diri oh.
Reunion.
Si Dora og si
Hola, soy Dora, soy Boots.
Pero lahi gid no kanang kani sila man god kay mga asinsado na niya nag-usab gid ilang batasan niya asinsado na sila.
Pageant. Oh, like, paano pa?
Okay.
I-rate ko tabi.
Lingaw ka sa chit-chat na mo.
2 out of 10.
Ay,
Pila pila?
2 out of 10.
2 out of 10, te.
Ano man?
Di ka formal dito. Pero siguro maano siguro for next interview nimo Pohoy.
Pohon.
Ano?
Oh.
Diba?
<laughs>
Thank you kayo, Kol.
Grabe ka salamat kita. Pwede na nimo tanggalan nimo buhok.